Unang beses daw nilang mag-asawa na magtinda sa Tanay Rizal. Hindi inaasahan na ang magiging buena mano ay ang pakikiusap ng isang estranghero.
Doon po sa ospital lang, doon lang po sa may gate 1, hatid mo lang po, makisuyo lang po, ha?
Importante yung lakad natin.
Hatid lang po, ano?
Ay, pakisuyo na lang po sa ano, sa gate 1.
Makisuyo lang po. Sir, saglit lang sir, hatid lang.
Sa gate 1.
Kuya, makisuyo lang po ha.
Baka po mabala kami sa lakad namin.
Ibigay mo lang po sa gwardiya. Sa gwardiya doon, ibigay lang po sa gwardiya.
Gate 1.
Talagang kadadating lang namin, pagbaba namin sa jeep, pag kami maglalako at mag-aayos ng paninda, ay nilapitan talaga siya. Sabi ko nga sa kanya, pakilala mo ba yun? <laughs> Hindi daw. Ay pinabibigay yung gamot daw doon sa gate 1 ay.
Kahit lakarin ko, kung halimbawa walang magmagandang loob na mahirman ng pamasahe, gagawin ko pa rin yun. Kasi naroon na yung hawak ko na yung gamot na para ilulunas doon sa anak niya. Parang pag hindi ko na nadala yun, parang ako na rin ang may mananagutan pag may nangyari doon kung hindi ko madadala.
Dahil sa kadakilaang ginawa ni Mang Erwin, lalong humanga ang kanyang pamilya sa kanya. Katangiang lalong nagpatibay daw bilang haligi ng tahanan.
Natutuwa rin po kasi meron po siyang natulungan kasi meron na rin po siya mga natulungan na naikwento na rin po niya sa amin. Proud po kami na nagkameron po kami ng tatay na katulad niya.
O sana sir, hindi siya magbago. Kahit siya nakakatulong sa ibang tao. Sa aming pamilya, ganun din. Huwag siyang magiging pabaya.
Sa ating pagharap sa ating buhay, hindi natin alam ang ilalatag sa atin ng tadhana na maaring magdikta ng ating magiging kapalaran. Sa aming pagbalik sa Tanay Rizal, gaya ng inaasahan, nandoon ang tinderong si Mang Erwin kasama ang kanyang may bahay. Ipinakwento muli namin sa kanya ang tungkol sa mga naganap matapos makiusap sa kanya ang estrangherong nangangailangan.
Nag-aayos kami ng paninda rito nang lumapit, galing dito. Putikin-putikin siya. Tapos, may kasama siyang dalawang sundalo na pinipilit na iabot sa akin yung gamot. Na kailangan-kailangan daw yun ng kanyang anak na may sakit. Sumakay kami ng tricycle. Tapos, sinamahan kami dun. Dinala ko dun yung gamot sa gate na yun. Tapos, iniabot ko siya. Dito po nakaparada yung ambulansya. Tapos, iniabot ko dun sa asawa nung nagpadala sa akin ng gamot. Parang hindi daw siya makahinga eh.
At sa kalagitnaan ng aming panayam, isang pamilyar na tao ang dumating.
So, maalala niyo po ba ngayon kung ano?
Oo, aalala ko po siya pag nakita ko.
Ito po.
Oo, yan. Parang yan.
Kuya, salamat.
Oh. Ay, salamat din. Eh, binigay ko na yung bata.
Oo. Salamat dahil sa'yo, gumaling ang anak ko eh.
Salamat po, kuya. Sa akin, salamat din po.
Ha?
Eh,
Akala ko walang tutulong sa akin.
hindi naman po magagawa natin yun. Kailangan po pag may nangangailangan tulong, tutulungan talaga.
Akala ko di mo maibibigay yung gamot eh. Alalang-alala ko kaya noon. Oo.
Hindi naman po natin magagawa hindi tumulong.
Kaya nga, salamat ha. Pakalaki salamat.
Tila hindi makapaniwala si Mang Erwin nang makita muli ang taong tinulungan.
Kaya, magandang hapon sa'yo. Nabalitaan namin yung magandang nagawa mo.
Saglit lang. Ma'am, may kukunin na ako.
Salamat din po.
Kuya Erwin, pwede ka ba namin maimbitahan sa loob para marinig namin at maisalaysay mo yung buong pangyayari ng pagtulong mo?
Ako yung magdadala ng iyong mga ano para.
Ha?
Pwede po.
Please.